Okay, eto na po. Maganda po ang una naming item. Nakakakilig ito, lalo na sa mga KathDen supporter.
Oo. Naku, nakaka-positive ito.
Bakit ba kasi sila tuwan-tuwa?
Naku ha, padami ng padami ang grupo na sumasali sa KathDen Fans.
Ay, oo.
At ito po ang pinakamagandang balitang nakarating sa amin.
Oo.
Abay, seryoso na si Alden Richards kay Kathryn Bernardo.
Uy!
Bitiranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin, kinikilig sa bagong chismis kina Kathryn Bernardo at Alden Richards. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Matapos nga ang kaarawan ng kapamilya aktris na si Kathryn Bernardo, kung saan isa nga ito sa kanyang pinakabongga at pinakamasayang selebrasyon matapos ang masakit na hiwalayan nila ng dati niyang kasintahan na si Daniel Padilla, kung saan mainit nga itong pinag-usapan mapapubliko man o social media. At ilang linggo nga ang lumipas ay sumunod naman ang kaarawan ng aktor na si Daniel Padilla nitong April 26, 2024. Ngunit bago nga sumapit ang kaarawan ng aktor ay nagkaroon ito ng advance celebration at noong April 20 nga ay binisita ni Daniel Padilla ang temporary shelter para sa mga batang may cancer sa Center for Health Improvement and Life Development Child Haus sa Maynila. At nitong huli nga ay ang pag-celebrate ng aktor sa animal shelter na pinuntahan nito ang mga abandonadong aso at mga pusa sa bayan ng Pampanga. At matapos nga lumabas ang mga kumalat na video sa kawanggawa ni Daniel Padilla ay umani agad ito ng iba't ibang reaksyon na karamihan nga ay positibo. Ngunit hindi pa rin mawala-wala ang mga negatibong komento ng ilang netizens na di umano gumawa lang ng eksena ang aktor para manumbalik ang simpatya ng netizens sa kanya at tapatan lamang ni Daniel Padilla ang magarbong selebrasyon ng dati niyang kasintahan na si Kathryn Bernardo.
Kung matatandaan, unang ipinagdiwang ang selebrasyon sa kaarawan ni Kathryn Bernardo, kung saan isa ito sa pinakabongga at pinakamasayang selebrasyon ng dalaga na dinaluhan ng ilang kilalang big star sa Philippine celebrity, particular in showbiz. Isa nga dito sa kanyang bisita ay ang kanyang partner sa blockbuster movie na Hello Love Goodbye na tumabo sa takilya na walang iba kung hindi si Alden Richards. Ngunit hindi lang dito nagtapos dahil ilang araw lang ang lumipas ay may bonggang surprise birthday uli si Kathryn Bernardo na pinangunahan ng kanyang personal assistant na si Miss Bupia, kung saan may nakakakilig na kaganapan nang biglang dumating si Alden Richards na may daladalang bouquet of flowers na niregalo niya kay Kathryn. Ngunit hindi lang dito nagtapos ang mga nakakakilig na eksena ng dalawa dahil matapos nga ang sayawan ay naispatan sina Kathryn Bernardo at Alden Richards na naglambingan. Na ayon pa nga sa dalawang kilalang Philippine Showbiz Insider na sina Ogie Diaz at Nanay Cristy Fermin ay may source sila mula sa kampo ni Kathryn Bernardo na nanliligaw na di umano kay Kathryn si Alden Richards. Ngunit ang nakakatuwa na balita ay botong-boto di umano ang pamilya Bernardo kay Alden.
Okay, eto na po. Maganda po ang una naming item. Nakakakilig ito, lalo na sa mga KathDen supporter.
Oo. Naku, nakaka-positive ito.
At dahil nga sa mga nag-viral at nakakakilig na eksena ni Kathryn Bernardo at Alden Richards ay umuugong ang balita na bukod sa panliligaw ni Alden Richards kay Kathryn Bernardo ay ang balitang sisimula na rin ang sequel ng Hello Love Goodbye Part 2 na ang lugar nga sa gagawing pagdarausan ng shooting sa nasabing pelikula ay ang bansang Canada. At sa latest vlog nga ni Nanay Cristy Fermin ay ibinahagi nila ang lumalawak na kwento na di umano ay parami ng parami ang mga grupo ng supporters ni Kathryn Bernardo at Alden Richards kung saan binansagan na nga sila ngayon bilang KathDen.
Bakit ba kasi sila tuwan-tuwa?
Naku ha, padami ng padami ang grupo na sumasali sa KathDen fans.
Ay, oo.
Sa KathDen supporting Chuchu.
Oo.
Oo.
Kinembolar.
<laughs>
<laughs>
So, naglilipatan na?
Oo.
Parang ganon.
Ay, oo nga.
Dami-dami nila talaga.
Hindi na mapigilan ha. Habang ano, sabik na sabik talaga tayo sa Hello Love Goodbye.
Oo. Naku, malapit na po yan. Hello, love, goodbye to. Magpupunta na po sila ng Canada para ituloy ang ligaya ng inyong mga puso at isip.
Ay.
Ngunit sa huling bahagi ng kwentuhan ni Nanay Cristy Fermin at mga kasama nito na sina Romel Chika at Wendell Alvarez ay ibinalita nila ang lumabas na magandang balita na di umano ay seryosong seryoso na si Alden Richards sa panliligaw niya kay Kathryn Bernardo. Para sa buong kwento, narito ang video.
At ito po ang pinakamagandang balitang nakarating sa amin.
Oo.
Abay, seryoso na si Alden Richards kay Kathryn Bernardo.
Uy! Nanliligaw na?
Oh.
Napaka, napaka seryoso na siya. Aba, ikaw ba naman, kung hindi ka seryoso, magpapadala ka ba ng bulaklak madalas? At padadala mo ba ang mga Bernardo ng pagkain? Eh, merong restaurant yung Alden.
Ay, oo.
Iyan na mga senyales na nagsisimula na.
Diba?
Nako, dumidiskarte na.
Alam mo, naiisip ko lang ha, hindi ba pag ganyan mga bago pa lang na nag-getting to know each other more,
Hmm.
Yes.
at saka yung mga nagliligawan, siguro kung magbitiwan isa telepono pagkatagal-tagal ano. Di ba usong-uso dyan yung, sige mauna ka na magbaba.
Ay, oo.
No, ikaw na magbaba.
Ay,
Oo.
Meron pang 1, 2,
<laughs> 2, 3.
Di oo.
ba't di mo ibinaba? Eh kasi hindi ka rin nagbaba.
Ay, oo nga.
Ay! O, ando na sila sa ganong estado.
Sabay tayo, 'di ba?
Oo.
O.
Oo nga.
Yung napupuyat na sila pareho.
Pero hindi nakakaramdam ng ganon.
Oo.
Dahil syempre gustong-gusto nila na nagkakausap sila at napakahalaga ng komunikasyon.
Alam mo maganda ang vibe sa kanilang dalawa, kasi nagsama ang dalawang positive.
Magaan. Ay, totoo.
Oo, parehong positibo.
Oo, positibo.
Parehong mabuting anak at kapatid, maalaga sa pamilya, parehong entrepreneur.
Ay,
Oo, tama.
Diba? Alam kaagad yung kahihinatnan. Alam po nila na ang kanilang trabaho bilang mga artista, napaka-fleeting. Bukas makalawa, baka wala na. Diba?
eh.
Oo.
Kaya naghahanda na sila ng fallback kung ano man.
Ang galing.
Diba?
At mga profesional.
Ay, oo.
Oo. Sobra. Paano kaya manligaw si Alden?
Naku.
Alam mo, parang nakikita ko, hindi siya matalsalita. Pero meron siya mga bagay-bagay na mararamdaman mo nang nililigawan ka. Katulad ng mga action na nagbibigay ng pagkain, bulaklak.
Bulaklak.
Oo.
Alam niyo sa babae pa, oo,
Nagpupunta. Tablado ang lahat pag si
Oo.
yes.
Katrina ang nakataya.
Yan kasi yung sinasabi na action is more than word ba.
Ay! Speak! <laughs>
<laughs>
Pero more than words.
Ay, words.
Action speaks louder than words.
Ay, oo. Actions speak louder than words.
Speaks.
Oh.
Anong wound?
Oo nga.
<laughs> Action speaks louder than words.
Action! Louder. Ayun.
Oo.
Wounds naman. Walang sugat na kailangan maramdaman.
<laughs>
Si Daniel ang may sugat na pinagagalit.
Ay, naku.
Correct.
Diba?
Bakit lagi nakaakibat ang pangalan ni Daniel?
Eh, anong gusto mo? Sino iaakibat natin?
Dapat wala na siya, di ba?
Ah, ayaw na niya.
Oo.
Tatanggalin mo ba?
Ay, oo, para kung sa ano pa, siyempre,
Talaga matindi ang tampo niya kay Karla Estrada.
hindi kasi moment ito ng dalawa eh.
<laughs>
Moment ni Alden at saka ni Kathryn.
O, dapat.
Bakit dapat sila lang dalawa pag-usapan? Dapat wala nang iba.
Dahil tapos na ang kanilang relasyon.
Tapos na.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na update. Maraming salamat.